Hi everyone! Welcome to my vlog. This is me, Bibian Rivera Llovit. Welcome to my YouTube channel. Please kindly subscribe and I'm gonna subscribe back. Just leave a comment. Welcome to Al Rigga, Dubai. So, mega stay po tayo sa uh, kapatid ko kasi mahirap magtipid. <laughs> Galing lang po tayo sa bakasyon ng two weeks. At syempre, <laughs> to be honest, yung pong pamasahe natin is inutang lang natin para lang po talaga as in makapang, makapagbakasyon at makapiling natin ang ating family. That is an O F W life. Uh, gagawin mo ang lahat para sa family. This is Al Rigga, Dubai, guys. Uh, bili lang tayo ng food. Ayan. Medyo mainit-init pa rin po ang panahon dito. Pero after siguro two months, ayan, magiging malamig na po. Thank you. Ayan. Inallowed po tayo ng taxi na tumawid. Mababait naman yung mga taxi dito. I mean, taxi driver. Ayan. So, welcome to my vlog. Sa lahat-lahat po ng hindi nakakalimot sa aking uh, YouTube channel, thank you so much, guys. Okay, hintayin nyo lang po ang pagbalik ko. Kasi nga po, uh, hindi naman po tayo uh, palaging nakaka-respond agad sa mga nag-heart at nagko-comment sa videos. Basta hintayin nyo lang po ang aking pagbalik. Mag-comment lang po kayo para po madali ko kayo mabalikan. Salamat po sa lahat-lahat ng mga hindi nakakalimot sa aking YouTube channel. Uh, mega loud shout out kay Idol Eric Mercado, uh, Raul G T V, thank you so much. C C G Top T V, salamat sa inyo, sa lahat-lahat. Uh, Master J R, ayan. Bili po muna tayo ng food. Dito po ako nagpunta before. Inayos ko po yung aking papeles. Napakainit. Oh, mainit pa rin po dito sa Dubai. Pero malapit na naman po mag-winter. Ilang buwan na lang. Bililing ta, bibili lang, <laughs> bebe, nautal na naman tayo. Bibili lang po tayo ng food. Ayan guys, sino pa ba mga dapat kong pasalamatan? Sila Ma'am Milet Vlogs. Sa lahat-lahat po, uh, Primitive Hashtag Balsor, uh, Sir Caviteño Farmer. Ayan.
Sila po yung palaging uh, hindi po nakakasawang sumuporta sa aking YouTube channel. Thank you all guys. Pasensya na po kayo kasi talagang as in, hindi po ako agad nakaka-reply or nakakabalik uh, sa mga dumadalaw. But I'm trying my best po kasi nga po uh, may work din po tayo. So sa extra time lang po natin magagawang bumalik. Ayan, welcome to Al Rigga. Bili lang po tayo ng food. It's Sunday today, blessed Sunday. Sa lahat po ng mga tropa pips, sa lahat-lahat po ng hindi nakakalimot sa aking uh, channel, thank you so much guys. Aha, uh, sino pa ba? Doon po tayo pupunta sa Pinoy Market. Bibili po tayo ng pagkain. So mega higpit po ng uh, sinturon kasi ang hirap pag halimbawa malayo ka sa family mo. Lahat gastos mo and then hindi naman po din ganun kalaki yung sinasahod mo. So kailangan maghigpit ng sinturon for our family and for ourselves din. Sa lahat po ng hindi nakakalimot, Ban Duel, Ban zero nine Duel Channel, thank you, thank you for, for always um, visiting my uh, YouTube channel. Grabe ang init.
Asawa.
Napakainit po. Oh. Mega love shout out din sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa aking YouTube channel. Thank you guys. Uh, huwag po kayo mag-alala. At kayo naman po'y talagang babalikan ko. Pag po ako'y may uh, talagang as in time, bumabalik at bumabalik po ako para po uh, ma-appreciate nyo yung support ko. So, mahirap pong kumita ng pera. Mahirap po ang O F W. Uh, kailangan mo magtipid. Uh, mas okay na po yung dito kesa sa atin kasi mahirap kumita sa atin. Ang lalaki at ang tataas ng <laughs> mga prices. Nakapagbakasyon po ako for two weeks and I really thank God for that. Nagkaroon po ako ng time para po uh, pumunta ako sa aking family. Wait, i-check lang po natin. Aha, e-money, Budge, Transport and Fines, Etisalat, do. Ito kasi hinahanap ko po yung, ah, may bottom din. Nepal, Philippines, Afghanistan, more services. Kasi meron siyang isang ano eh, pero wala dito. Ah, isa pong online na hulugan ah, to Philippines and to other country na malaki po yung charge. Malaki po yung, ah, tawag dito. Malaki po yung palitan doon compare sa pinaghuhulugan ko. Kaso lang wala po siya. Hindi po siya available sa mga booth, sa mga ganong pay station. Ang available lang po yung e-money.
Which is nagagamit ko. Pero mas malaki po doon. Kung halimbawang doon ka maghuhulog. Hindi ko na siya makita. So, mainit na po. It's eleven and I'm still walking around here. Ayan, this is the place kung saan po ako namimili. Pero sa ngayon po medyo higpit-higpit po tayo ng, ng uh, ating uh, sinturon kasi maraming babayaran. <laughs> Eto, dito po ako namimili sa New Camp. Ayan, magaganda po ang mga jersey dyan. So, pag naka, pag nakapag-ipon na po ulit, I'm gonna buy jersey for my hubby, sa mga kapatid ko. Ayan, ang dami mga Pilipina. Sarap nila, may kotse. <laughs> Tayo naglalakad lang. Ay, nandito na pala tayo. Hindi pala. Sa Pinoy Market po tayo pupunta kasi may mura pong bilihan ng food doon. fifteen lang po. One rice and two, uh, two meal na siya. So, grabe ang init. Sobrang init. Malapit na po tayo sa Pinoy Market. Pero kailangan maka eight man lang to. Teka lang. Maka eight minutes man lang po. Grabe. Sobrang init. Ayan. Uh, matindi po kasi ang init dito pag halimbawang dito ka sa. Ayan po, oh. So malapit na tayo sa pupuntahan natin. Ginagawa ko lang siyang eight minutes kasi nga po para counted na siya. Ang init po. Today is Sunday. Blessed Sunday, everyone. Ha? So mamaya naman po is uh, hindi tayo magbabiyahe. Biyahe lang po ako today. Ayan, everyone, please kindly uh, don't forget to subscribe on my YouTube channel. So, God bless everyone. Happy Sunday! Dito na po tayo sa Pinoy Market. Sa Philippine Market, diyan po tayo pupunta. Ay, bili lang po tayo ng food.